Nakakulungon sa tiyatapan ni Kapulisaro na iwang suspect sa paghimungon sa pagpatay sa Slovakian tourists. Ito sa puan nga kasubo aga makigli sa kahimtangan kumar sa 12.25. Ginkilang rin suspect ang Senera G. Corte, 29 anyo sa si sitio dinawida, Barangay Balabag, Malay. Aga Ronald Claude Saron, 30 anyo si barangay, sa Barangay Apak sa Boracay. Agi nakabing top mo sa wanted sa municipal level, agtapuan mata sa provincial level. Sa game pagwa statement ni Police Captain Aubrey Ayon taga paghambat ng Clan Police Provincial Office so daywa ay naaraso sa pamaagi marigamit warrant of arrest sa kaso ng rape with homicide nga may criminal case number 18076 sa game pagwa game permahan ni Honorable Montalida Polenis Patnubay Jr. presiding judge Regional Trial Court uh, 6 Judicial Region Branch 9 uh, Kanibuaklan uh, may pets October 17 2025 Gay pagduga ni Police Captain Ayon nga wat gen ng nga piyansa korte para sa temporaryong kahilwan ni Dewa Consado nga natumot ni responsable sa hinali nga kamatayon ni 23 sa anyos ng Slovakia National nga si uh, Mikaela Vechova nga nasa puan yun lang nga wat kabuhi agwat suksok nga pang-obos sa lumang kapilya ni matapos nga gina uh, na kumar sa Jasa Adusma Barisingko nga tuyo gamang kunta sa isa't Boracay Magatender sa kasay ta nagkaroon niya amiga nga Pinay ay meron pong nilabas na warrant of arrest ang Regional Trial Court Branch 9 ng Kalibo Aklan. And immediately po, ang Malay Municipal Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Alain Terence Ligdan, with the supervision po of Police Colonel Arnold Enrique Ramos, ang ating pong provincial director, ay nagsagawa po ng manhunt operation. And then, noong October 20 po, successfully po na-arrest ang dalawang suspects. So, doon po sa warrant of arrest, Nakasaad po doon ang dalawang pangalan ng dalawang suspects. So sila po ang nahuli natin noong October 20, 2025. And then kung maalala po natin, ang isang pa pong kaso sa kanila ay rape with homicide po. So sila po again ay nahuli uh, by virtue of warrant of arrest po. Si Police Captain Aubrey Añon, tagapagambay Taklana Police Provincial Office, saan naman karoon niya pagbaya?